So yun, magandang hapon sa inyo mga kasama. Nandito tayo ngayon sa Arroceros Park. Ito po ang last lung of uh, Manila. So isa pong uh, patsi ng kagubatan dito sa puso ng Maynila. So ang nakikita niyo pong tulay na yan ng Quezon Bridge, patawid po ng Quiapo. So ito mga kasama, itong Arroceros Park. Kaya po tayo nadala ulit. Bukod sa napakaganda po rito at nakaka-relax yan, no? At uh, protected na po yung mga punong kahoy dyan. May mga ano rito, may mga buhay ilang o hayop. Makakita, nakakita na po ako dito ng uwak, squirrel, mga kakaibang ibon. So bukod po dyan is uh, ito nga po pala, baka bago ko sabihin yung ating pinuntahan. So nakita niyo na naman siguro. Ito po yung inayos na drainage dito dati. Oh. So nakuhanan natin ito mga kasama nung inayos to. Dati po, isang semento lang yan, wala. Wala pong ka-drainage drainage. So ngayon nalagyan na nila for flood prevention purposes. So ayan oh, naayos na po. Oh. Natapos na po nila hanggang doon sa dulo. So ito na, ito na po yung aking uh, update. Ito na po yung uh, Pasig Riverside Esplanade. Again, uh, simula po ito ng Jones Bridge papunta ron sa uh, Ayala Bridge. Mga kasama, papunta ng uh, City Hall na yan. Uh, papunta ng Taft Avenue yan, uh, tulay na yan. So tatraverse yan. Magkakaroon nga po ito ng uh, walkway, bike lane. So yan, dire-diretso po yan hanggang doon sa Jones Bridge. So lagi na po natin yung ina-update yon sa likod lang nung uh, Manila Post Office. So yun, tumawid yung ano, M M D A boat. So nakakatuwa. May libre, libre pa rin po yung mga sakay dyan ha, sa ating mga Pasig River Ferry. So ito po mga kasama, yan oh. Ito po yung uh, esplanade natin. Umabot na po rito ang development. Dati nakita natin meron lang isang ano dyan, nagpatusok ng mga pundasyon. Pero ito na po, oh, yan oh. Meron na, oh, inabangan na kasi nga doon sa likod ng post office, okay na po eh. Parang uh, binuhusan na ng semento. O yan, at uh, i-zoom na lang po natin para ano, para mas kitang-kita nyo na yan na, nilalagyan na, inaabangan na nila ng bakal, inaayos yung gilid. Kaabang-abang yung uh, Pasig Riverside Esplanade na yan. At uh, ayan nyo po, ta, susubaybayan natin yung proyektong yan.
So ito nga po pala nga Mighty Pasig River. So ayan, kilalang kilala niya na yung ilog na yan. So malaking uh, parang lifeblood na natin to dito sa Metro Manila, itong Pasig River. So simula pa ng unang panahon, isa dito na po nagsimula yung sibilisasyon ng Maynila, yung komersyo, nagbibigay ng pagkain, irigasyon. Nung unang panahon, isa dito pa yata naglalaba at uh, naglulublob yung mga kalabaw kasi nga bandang uh, Makati, kapatagan ng Makati, alam ko po, sabi ng mga nakakatanda, dyan daw po ay dating palayan o bukirin. So ito po ang Mighty Pasig River. So baka narinig nyo na po yung plano na Parex o Pasig Riverside. Sorry, uh, Pasig Expressway. Parex, Pasig River Expressway. Uy, bumababa yung bako. So yan, at uh, mukhang uh, talagang binubungkal na. Inaayos po nila kasi itong uh, mismong magiging pundasyon na itong uh, Pasig Riverside Esplanade natin. Hindi po basta-basta lang basta maglalagay sila dyan ng ano. Parang ito yata yung tinatawag na biga. Hindi po ako engineer kaya pwede nyo po akong i-correct pag nagkamali ako ng mga term ko. So naririnig ko lang po yan pag may ini-interview ako mga personnel na at mga workers natin. So alam ko po, parang ganoon din sa ginawa sa likod ng uh, uh, Manila Post Office. Inayos nila yung gilid yung mismong riverside. Pinortify nila para raw stable yung biga. So parang ganoon din po yung nakikita ko rito. So yun, at uh, baka narinig nyo na po yung sinasabi ko nga na Parex or Pasig River Expressway. At uh, kabang-abang din po yan. So magsisimula raw po doon sa bu uh, Bunganga or bandang Road ten, malapit sa Manila Bay, hanggang doon patawid papunta ng uh, Taytay Rizal. Kung hindi po ako nagkakamali, hanggang Taytay Rizal. Ito. So yun, malaking uh, project po yun, yung uh, Pasig uh, River, River uh, Expressway. So ang mangyayari, bukod sa mga ginagawang, uh, yun nga, may subway, may uh, extension ng L R T, extension ng M R T, magkakaroon na ng expressway itong uh, from east to west and vice versa. So ito naman eh para sa mga kababayan natin dyan bandang uh, Rizal, siguro ma konting parte na rin ng Bulacan. So malaking uh, bagay po yan. Alam niyo naman po, isa sa mga uh, top uh, rising yatang uh, provinces or municipality ang uh, Rizal. So maraming uh, dyan na nagmamigrate from Metro Manila. Magaganda po yung trabaho ng mga kababayan natin dyan. So yun, at uh, asahan natin na tuloy-tuloy pa't aangat pa yung ekonomiya ng lugar na yan. So malaking bagay po sa kanila pag nagkaroon po ng expressway konektado to Metro Manila para makatipid po ng kanilang mga biyahe. Kasi nga po at uh, wala pang diretsong biyahe, dadaan ka pa ng EDSA, may uh, C six, may C five. Maraming option pero po nandun pa rin yung walang dedicated, marami ka pang uh, iikutan. Hindi ko po katulad nung pag nagkaroon na ng expressway, isa dire-diretso na po yung kanilang uh, mga biyahe. So yan, at uh, mukhang uh, tinatanggalan na ng tubig tong hukay nila rito. Sabi ko nga sa inyo po, nung uh, nandun tayo sa Manila Post Office is uh, yung gilid, niready nila, pinortify nila para daw sa biga yon. So nakita natin hanggang doon na, oh, malayo-layo na rin po yung ano nung nailagay nila rito sa gilid na ng uh, Quezon Bridge. So again, ito po ay kahabaan po niya, diretso yan dito hanggang doon sa Ayala Bridge. Nung last year or twenty nineteen pa mga kasama, wala pa yatang COVID, nagko-cover na ako rito. Um, meron pa konting dispute lang doon sa parting yon, parang may condo unit doon. So hindi ko po alam kung naayos na ng uh, ng ating mga kasapi rito na nagsasagawa ng proyekto rito sa ng Pasig Riverside Esplanade. Sana po naayos na. May nakikita po mga makinarya rin doon eh. Sige, hindi na po ako makakalapit kasi may boundary, para, parang private property. So sana po naayos na yung dispute. So o sino man po yung may alam kung okay na, kung makakadiretso na ron sa Ayala Bridge, comment down below na lang po. So malaking bagay nga po yung uh, drainage dyan ngayon. Isipin nyo, ayan oh, dire-diretso lang yung tubig doon. Wala, hindi na baha rito. So kung meron pong bagyo or uh, mataas na tubig itong umaapaw itong Pasig River, eh hindi na po tutuloy yan doon hanggang doon sa kagubatan. Hanggang dito lang po yan kasi maganda po yung drainage dito ngayon. Malalim po yan, nakuhanan ko po yan dati nung uh, inaayos pa. So yan oh, okay. Protektado po sa mga flooding itong ating uh, last lung of Manila or uh, last forest dito sa ating uh, Kamaynilaan.
Ayan, dumadaan po yung mga birds, oh. Kadalasan po laman yan, buhangin. Ayan, oh. Alright. So nung unang panahon po, nung mga panahon pa ng Kastila, isa ganyan na po yung sistema rito. Baka wala pa ng Kastila, yung mga ninuno pa natin. Sa isa po sa mga trade highways tong uh, Pasig River. So ganyan at uh, yan, oh, papunta ron, papuntang uh, mga kalapit lungsod ng Maynila pag diniretso pa. Ayan, oh. Mga produkto from uh, bandang Rizal, di ba? From Laguna de Bay. So tatawid papuntang Maynila. So yung mga galyon naman dati noong unang panahon is uh, may mga dalang uh, chinaware o kung ano man, ginto. Makakapasok na yan. Ito po yung uh, main ano dati mga kasama dito sa Metro Manila, itong Pasig River. Kaya tamang-tamang alagaan lang po. Mismong river po, ito na yung treasure natin. Itong mismong Pasig River.
So yun mga kasama, at uh, yun muna ang ating uh, update ngayon. So ngayon lang ulit ako nakabalik. So ngayon lang ulit ako nakabalik na nakita ko po na yan na oh. Pinoporma na yung mismong biga, yung pundasyon. So nakalatag na rin yung mga bakal. Oh, at least uh, meron, unti-unti natin nakikita. Diyan din po nag-umpisa yung sa likod ng post office. So na ngayon po is buhos na. So konti na lang at uh, matatapos na yun mga kasama. So ito naman ngayon, oh, nakakuha rin tayo ng magandang kuha. Ang ganda lang uh, tignan nitong Quezon Bridge, pati yung Ayala at itong Mighty Pasig River. So abangan niya, asahan niyo po na babalik-balikan pa natin itong mga proyekto, itong pagpapaganda ng uh, Manila. At uh, hindi lang po sa Manila, pati sa iba't ibang uh, lungsod. Kung meron po kayong mga alam na mga development at uh, gusto na gusto niyo makakuha ng uh, update, pwede natin bisitahin. Comment down below lang mga kasama. At may meron po kayong mga uh, komento o suggestion, lagay nyo lang po sa comment section mga kasama. At uh, pwede natin uh, pagdiskusyonan. At kung meron ko kayong mga dagdag info, eh, pwede nyo rin po ilahad dyan sa ating uh, comment section para po mag-benefit po ang lahat ng mga makakapanood. So yun, maraming maraming salamat mga kasama sa pagsama sa akin sa quick update lang dito sa Arroceros Park at sa ginagawang Pasig Riverside Esplanade. So yun, at uh, talagang uh, on the rise na ulit itong Maynila. Maraming maraming salamat po. Keep safe, tiwala at malasakit. And see you po sa next vlog update mga kasama.